Ay kamira te te rain rapatane e kasisika te nano me moangarena e rota te iango Paponte nasi na peaki mentangiraki. Ay kami te rain rapatane e kasisika te nano me moangarena e rota te iango.
Oh, welcome back mga kabaraks. Dini ka dini kay takwa uh, Kibawe hainan. Kung ino is mga uh, patakaran ta mga katribo na para agkatuanan dan agka-aware si kandan kung ino gayod is agka kuanan dan. Hay ni. Ah, yan ah guys, agkatuon naman ag Bisaya ta Bisaya man turo ta kadi na agkatuon da ad, agkatuon adaan ta Talaandig way Manobo ta yan ah, pure agayod at Manobo at Talaandig na. Yan ha is mga dumako dumagat hainen na para agkatuanan dahil ayan.
Oh. Sige. Kamusta sa minamana minanubo?
Kamusta ka on?
Kamusta ka on waro man?
Ay na ah, larga kayan. Larga kayan.
Larga!
Larga, larga. Sina?
Anak dire ah, ready to documentary na. Hmm. Sabaan di kay sina pag na.
Hello. Here.
Halo dia pag ayaw na dito halo.
Ayo. Ayo. Oh, alo, ayo. Oh, di ba ma first
Maka gusto mga kabalo kung sa inyong uh, tribo or kultura.
Oh, ang among tribo is Manobo kami diri taga Kibawe. Kay kanang mga lumad nga daghan ang tribo sa lumad na agyoy sama ba sa Bisaya naay Bun-anon, naay Bisaya nga Cebuano, ana kami nga lumad, kami nga lumad nganlan mi diri dapit sa Kibawe og Manobo.
Mm. Oo. Ah, unya, unsa may patakaran ana nay sa inyong kuan?
Mga kuan.
Culture.
Ang among kuan ani kay naa man mi patakaran mo nay gi kuan namo sa kada tuig kanang nganlan og magsamaya.
Unsa man ang magsamaya nay?
Siyempre magkuan mi na naghanda mi sama sa pista namo sa isa ka tuig sa among kinitaan sa kanang mag-umami o na di ba nakasabot na mo nga naay lagti sa lumad.
Ah.
O kana bang naa kay mo abot nga grasya nga kanang nagtanom kag basakan nga moabot ang imong humay nga anihon na kanang magpagaling na ka mo na toy paglagti.
Ah, lain pa ito nay. Unsa may lagti nay? Ah, dayon.
O ug naa kay mais mga pila ka hektar atong lagtian tilawan nato og una sampiton ang Ginoo ug gisubo sa Ginoo sa pagbantay sa alang sa atong pagkaon.
Ah.
Pamuhat-buhat.
Mm.
Ah.
Kundi pamuhat-buhat na.
Munay gi atong tawagon atong ipauna siya ipakaon kay siya man ang nagbantay sa atong grasya nga atong gikaon.
Kung sa iyong kapton, pamuhat-buhat.
O unya mo na ngalan sa lumad nagsawit.
Ah.
O sawit, o sawit o lagti sa Bisaya.
Ah, mo na ngalan niya na. Ah.
Mm. Dayon ang among kuan mo na dayon niabot og sige mi lagti og sige mi og kanang kada tulo ka bulan moabot ang among humay kung mais ba dayon sa isa ka tuig amo na pud tong ikuan sa mag-abot og tuig ang ngalan na pud adto is samaya, samayaan.
Ah, samayaan.
Mm.
So, except ana nay, unsa pa lugar lain nga patakaran or mga tinuuhan except sa mga imong gipangingon karon?
O kaning magsamaya pud mi kaning kuan nagkinahanglan pud mi aning daghan mga naibangkaw namo. Iambi kuno na iben.
Ah, pwede magtanaw. Ay, nay.
Oo, okay, tan ah, ya, ya, na may mag-ana o magkuan niya mag-ana-ana.
Ah, anya, isip ana nay, pila na na siya katuig, unsa na kadugayon?
Ah, mo ni. Ay dugay na kay ni kay sa katigwangan ra namo ni.
Ah.
Mo ni nganlan og bangkaw.
Pero sa Manobo,
Hmm.
Oh, mo ni siya sa Manobo ni bangkaw ni,
pero sa Manobo,
Ah.
bangkaw.
bangkaw.
Mo na siya ay kuan takip sa inyong kultura ng gamit sa magsayaw, no?
Oh, mo ni siya. Mo ni sa among karaan. Oh, kanang magsayaw og magsaya mayaan og diha sa kaamulan sa Malaybalay, nakakita mo ani nga nay mag-ana-ana dito.
Oh, pareha na kamulan. Oo.
Oo.
Ah.
Ah, ana.
<laughs>
Karaan mao ni ipamatay sa baboy kay pwede ni iana ra kalasanon.
Kalasanon.
Ah.
Oh, kay wa man tay buhi niadto nga baboy kay naay mga baboy niadto naa ra sa Tagalasang.
Hello. Sa ngalan?
Way gibuhi niadto nga baboy sa mga lumad.
Hmm. Unsa lugar? Ah.
An kay wa may ilang gikaon.
Guys,
Mora to mo kuan sa inyo nay, daghang salamat.
yatag ang katong kanang
Um, salamat kay sa imong pag kuan sa amo nay then.
Ayo apo.
Nganong sa inyong tribo, nga nganong sa inyong tribo ingana inyong sinuotan?
Mao mao lang ning kuan gi hatag sa mga kuan ah taga province nga kini mag-shoot mi nagpaya mi nga mga Manobo mi.
So mao na mailhan nga para mailhan sila nga sila ang mga lumad.
Manobo sila.
Lumad din.
Oh, lumad mi Kibawe.
Mm.
Giunsa nila pag-preserve? Ngano? Ngano?
So tay kanang aha pud lugar mo tanong ko tay ba? Naku na curious lang ko aha ninyo ginapahimo kinsay gahimo ani na taga Kibawe na gahimo ginaani.
Balbalay.
Ah, sa Malaybalay gyud ni siya ginahimo kasagara.
Grupo.
Oh, in-order po nako ni.
Pero para gyud na sa mga uniform gyud sila tanan.
Ah, mm, uniform lagi sila.
Oo. Kanang tatay, mo request unta mi tatay na mosayaw diha tapos ako ning ipasayaw ning mga kauban. Oh, dito. Dire. Ah, dire.
Oh,
Ada, sige.
Suminilaon pa man sa anlaw gali Awitaya sa ambong kay manggulo kiyo kape. Daw ang aray dali ka umubay ka man dine.
Tay, salamat kay nga gi-share nimo sa amo ang imong inyong uh, culture or mga gamit ninyo para ma mailhan gyud nga lumad mo diri sa Kibawe.
Imong sanina.
Salamat kay tay.
Ang mano po ay part ng ating kultura. Nakaugalian ng Pilipino ang pagmano sa nakakatanda sa kanila.
Maraming salamat po sa panonood at lalo na sa iyo, Sir Val. Ang video na ito ay inihahandog ng aming grupo, Group eight, sa subject na G E three Art and Humanities. Videographer, Irene E. Panta, mga kasamahan ko na si Angelica Tuñacao, si Catherine Quia-ot, at si Mark Rosa, at si Renalyn Auxtero, and si uh, Hanajean Auxtero. At maraming salamat po, salamat sa panood, at sana may natutunan kayo sa bawat salita ng ating mga ka iba't iba man ang ating tribo, pero hindi iiba ang ating dugo dahil tayo ay iisang isang Pilipino.
Pati mga katutubo at.
Kayumanggi, kulay kayumanggi, at tayo ay Pilipino na dapat tayo ang magtulungan sa bawat hamon ng.